Andrea Brillantes at Elijah Canlas, nagkakamabutihan na nga ba? Andrea, kinaawaan na ngayon ng mga netizens. Sunod-sunod ang mga hiwalayan ngayon ng mga celebrity couples at isa sa mainit na pinag-uusapan ngayon ang pangalan at tinuturo o sinisisi ng ilang netizens na si kapamilya actress Andrea Brillantes. Tila ang mga source ngayon ni Ogie Diaz ay mayroong mga katotohanan dahil nang sabihin nito na hiwalay na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay nagkatotoo ito at umamin ang dalawa. Ngayon naman ay may panibagong isiniwalat ang talent manager at vlogger na si Ogie Diaz. Ito naman ay tungkol kay Andrea Brillantes at Elijah Canlas, ang ex-boyfriend ni Miles Ocampo. Sunod-sunod nga ang mga revelasyon ngayon sa showbiz. Mayroon ngang bagong isiniwalat sa latest episode ng Showbiz Update na ibinahagi ni Ogie ang kanyang mga nasagap na impormasyon na may bagong nililiyag si Andrea. Ayon kay Ogie, nakarating lang sa atin, pero hintayin nating sumagot kung gaano katotoo na itong si Andrea Brillantes ay may bagong nililiyag na kasama niya sa senior high. Gaano katotoo na nagkakamabutihan na itong si Andrea Brillantes at Elijah Canlas. Ayon pa sa naging usapan nina Ogie Diaz kasama ang kanyang mga kaibigan sa Showbiz Now na, wala naman umanong masasagasaan sakali mang magkatotoo na nagkakamabutihan na sina Elijah Canlas at Andrea dahil wala naman silang mga karelasyon. Ani ni Ogie, linawin na lamang nila yan kung nagkakamabutihan. Yan kaya ang dahilan kaya in-unfollow ni Miles si Andrea or talagang hindi naman pinalo ni Miles si Andrea. Kasunod ng mga revelasyon ng hiwalayan sa showbiz, naawa naman ang showbiz columnist na si Cristy Fermin kay Andrea Brillantes. Ani ni Cristy, nakakaawa lang na siya ang itinuturo samantalang wala pa namang resibo kung siya ba talaga ang nanggulo o third party sa mga nagkakahiwalay na relasyon. Masyado siyang paborito, di ba? Pagpapatuloy pa ni Cristy Fermin tungkol kay Andrea at Elijah Canlas. Aniya, katulad niyan na nagkasama lang sila sa senior high, eh syempre magkakasama sila sa isang serye, magkaka-close, di ba? Dagdag pa ng batikang showbiz columnist at host na si Cristy Fermin. Gayunpaman ay nananatiling tahimik naman si Andrea Brillantes kahit na paulit-ulit na ginagamit ang kanyang pangalan sa mga hiwalayan ngayon ng mga couple sa showbiz.